Welcome mga par! Sa video na ito, pupunta naman tayo sa isang scenic road dito sa probinsya ng Pangasinan. Manggagaling tayo mula sa San Fabian hanggang marating natin ang Daang Katutubo, Aguilar, Pangasinan. Dito, mapapalaban ang ating motor mula sa akyatan hanggang sa mabatong daan.
Alright, start na ng pahon. Oh, rough road. Ah, maging off-road ang ating Honda Click.
At aalamin din natin kung bakit ito tinawag na Daang Katutubo at ano ang makikita natin dito. Kaya tara mga par, umpisa na natin ang video.
Alright mga par, so magandang umaga. So andito na naman po tayo sa panibagong vlog. So kasama na naman natin si Missus Kasawa. Ayan o. Ayan. So may pupuntahan tayo ngayong araw na to. Pupunta ulit tayo sa isang scenic road dito sa Pangasinan. So tara, umpisa na natin. At tayo pupunta sa isang scenic road dito sa Pangasinan. So tignan natin kung gaano ba kaganda ito. Alright, so turn left tayo. So meron pa tayong forty-two minutes at thirty-four kilometers na tatakbuhin. Padilla Bridge. Ang ganda naman dito. Alright, so nandito na tayo sa may Bugallon. Ayan o, welcome to Bugallon.
Alright, so nandito na tayo sa may bayan ng Aguilar, Pangasinan. Okay, Daang Katutubo. Let's go! Alright, so meron tayong environmental fee na twenty pesos. Lalagba ko, boss. Okay, so meron ng environmental fee. Ngayon, pagbibisita ka dito, so hindi na siya kagaya dati na libre pa lang. Dahil tourist spot na tong lugar na to, ayan, ito na yung pagbabago niya. May environmental fee na sila. Ayan na. So malapitan na natin yung bundok. Makikita na natin kung gaano ba kaganda itong daang katutubo. Alright, start na ng paahon. Okay, so mga pangatlong punta na namin dito, pero hindi namin talaga napupuntahan yung pinakamagandang view dito. At wala pa tayong drone na para mag-shot sa, sa taas. Ngayon, pupuntahan natin to para makita ang aerial shot ng daang katutubo. Alright, so ito, paahon na tayo at medyo hirap ang ating Honda Click dahil mabigat kami. Yan. Isa pang paahon. Alright, so breakfast muna sa Daang Katutubo Cafe. Okay, nandito na kami sa unang destinasyon namin. Oh, sa
Ay, ko. Matagal.
Tagal.
Huwag na nalugod na.
twenty minutes.
twenty minutes daw ba?
Ganito yung gusto ko. Ganito yung gusto kong buhay.
Oo. Kasi
Gala-gala.
hindi nagtatrabaho, pagala-gala. So, suportahan nyo yung YouTube channel namin para
Gala na lang kami. Diba? Ayan, so meron tayong long silog, isang ramen, at saka tonkatsu.
Tonkatsu.
Tapos may tatlong sito.
Kakain na.
So,
Tapos meron kang asawang gutom.
<laughs> tapos may, asa may asawang gutom. Ayan, so tara, kain. Alright. So, magbabayad na tayo. Ito yung bill natin. Ito yung sticker natin. Okay. <clears throat> Ate, magbabayad po.
Dito po sir, ito po yung mga vloggers, uh, motovloggers.
Ay, sige, sige. Sa cashier dito na rin.
Yes po.
So, didikit muna tayo dito.
Tingin ako, ma'am, ano ma'am na
Ring, ring bill.
five hundred eighty-five. Sa'yo lahat to.
Apo, dalawang. Okay.
Sure, wala po kayong small bill?
Wala eh. Nagamit ko ng panggasolina. <laughs> Hindi na. Okay. Mga motovlogger din. Oh. Po. Opo. Oh, sige po, salamat. <laughs> Sige, sige. Sige, ate. Na, sama po. Okay, ito na. Yun, oh, puro liko din to. At matarik. Oh, di, ganda. Diba? Power plant. Solar. Bundok, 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 bundok. Ay, yun, yung pinakamataas. Ito na, ang mataas.
Ito ang daang katutubo na may habang twenty-four point two two kilometers at isa sa pinagmamalaki ng Pangasinan dahil sa scenic road nito. Ginawa ang daang ito para matulungan ang mga indigenous people na nakatira sa mga kabundukan ng Aguilar, Pangasinan. Layunin din ito na idugtong sa daang kalikasan ng mga Tarem Pangasinan at Santa Cruz, Zambales para mapabilis ang transportasyon ng mga mamamayan dito sa Pangasinan at Zambales. Tinawag ito na daang katutubo dahil sa mga mahal nating katutubong Aeta na nakatira sa gilid ng daanang ito.
So yun, pupuntahan natin, nasa taas. Aakyat pa tayo ng mabato. Oh, ang ganda nun eh. Oh. Di mo so, oh. Ito na yung mabato. Sabi ko, mas malala pa dun. <clears throat> Dapat matumbok natin yung ano, ng gulong ng sasakyan. Oh, rough road. Ah, naging off-road ang ating Honda Click. You know. Yan. Abante ka dito, sawa. Yan. Off-road, off-road. Yeah. Ah. Eh, sige na, malapit na. Ang bigat natin. <laughs> Ah. Ah. Dali, dali. Ay, sa akin na. Ang bigat eh. Ah. Oh, wakas. Ah. Oh. Nakarating din.
Dito muna tayo. Ah. Ay. Mapita View Deck dito sa Daang Katutubo.
Lakad ka dyan. Tingnan natin, kaya natin makakapagpalipad tayo ng drone dito. Lakas ng hangin.
Ay, maganda naman pala itong daan.
Kaya na walang T V dyan. Ayun, daang kalikasan. Ito, daan katutubo.
Hindi ka makakapalipad.
Alright, so nandito tayo ngayon sa mga bikers. Ayan o. Okay.
Kami sa Mapitayo.
Shout out kay mama ko, akala niya natutulog ako.
Yes.
Ay, nako.
<laughs> Wala, nakakarap ko na yung kita.
Oo.
Shout out kay Martinas, di ako nagtulak.
No. <laughs>
Shout out kay mama ko, akala niya nasa Rosales.
So, kami-kami lang yung nandito. Kami-kami lang. Kami lang talaga. Walang iba, di ba? Walang iba. Ayos, solo namin. Kami nag-renta nito. Ayo. Okay, okay, okay. Sino kapin nyo dito?
Sige, talaw.
Kapin niya, ano? Talaga siya kapin nyo? Hindi, huwag ka mahihain na. Mahihain na si kapin nyo. <laughs> So, so ano, ang team nyo, B C C, Bikers.
Asista, cycling.
Uh,
Ah, Basista Cycling Club. Oh, so gusto nyo sumali, meron pa rin sa registration, five hundred. <laughs> Oo, oh, dito, dito, dito sila scammer.
Hindi namin
Pangalan mo,
Ah, mga benefits ba nun?
kaibigan.
<laughs>
Wala kay ganon.
Ah, pero, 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 pero teenager, pero teenager kayo? Ah, walang matanda?
Ha? Puro bata.
Bata.
Nakakaya naman sumali yung mga
Di, di, di kayang-kaya niyo yung matanda, puro matang kayo eh.
yung mga babae. Mga all boys. Diyan lang kami.
Alright, so hindi tayo makapagpalipad ng drone sa sobrang lakas ng hangin. Sayang, ang ganda sana ng view dito. Ayan, no? Doon tayo galing nung nakaraan. Yan. Santa Cruz, Zambales. Sayang, hindi natin mapupuntahan, ay hindi natin mapap-, hindi tayo makapagpalipad. Ang ganda. Ang ganda sana ng lugar.
Okay, so try natin yun sa baba. Tignan natin kung pwede. Puntahan lang natin para makapagpalipad ng drone. Wow, ang ganda. Mga bundok oh, talaga. Hmm, ayos. Oh, ang taas ng dadaanan. Ayan, so hindi kinaya. Medyo alanganin, pababa, mabato. Ang daming bato. So kailangan bumaba ng may asawa dahil mabigat kami.
Ano kayo? Okay lang? Yeah. Ah, kailangan talaga ng malakas na preno. Tapos pag paahon ka, huwag kang titigil na dire-diretso kahit mabagal. Dahil pag tumigil ka, baka matumba ka dahil sa pababa. Pababa ang ano nito. Malaking bato. O, pwede na siguro. Sakay ka na. Ayaw mo pa, miss? Miss? Ayaw pa sumakay? Ayun oh, bundok oh. Ang ganda. Kalbo nga lang. Ang mabato, ang hassle dito sa daang katutubo. Ay, sa wakas. <clears throat> Okay. So, hanggang dito na lamang ang aming vlog dito sa Daang Katutubo. So, ayan, si Missus, si Asawa, si Bajoy, si Joy. <laughs> Ayan, so, okay. <clears throat> Okay naman yung nadaanan natin dito. Uh, medyo malubak lang yung iba, tas mabato, pero okay naman. Okay naman ang daanan ng Daang Katutubo. Alright, so see you in our next vlog. Bye-bye.